Eksklusibo! Kobe Paras, isinapubliko na ang babaeng ipinalit nito kay Kyline Alcantara. Hot topic pa rin sa buong social media ang tungkol sa napabalitang naging paghihiwalay ng magkasintahang Kyline Alcantara at Kobe Paras. Ayon kasi sa nasabing balita, ay tuluyan na umanong naghiwalay ang mga ito dahil na rin sa problemang kinakaharap ngayon ng kanilang relasyon. At ayon nga rin sa aming nakalap na impormasyon, ay si Kobe Paras umano ang nakipaghiwalay kay Kyline Alcantara, at usap-usapan nga ng mga netizens na ang dahilan daw siguro ni Kobe ay dahil sa pagiging selosa, insecure, at controlling girlfriend ni Kyline, kaya nagpasya raw si Kobe na makipaghiwalay dahil sobra na itong nasasakal sa pagdidikta ni Kyline sa kanyang buhay. Samantala, bumuhos naman ang pagsuporta at simpatya ng mga fans at mga supporters ng aktres sa pinagdaraanan nito ngayon. Ayon pa nga sa balita, hindi umano talaga matanggap ni Kyline ang ginawa sa kanya ni Kobe na halos gumuho ang mundo nito. Ito ay dahil pumutok at usap-usapan ang balita na may iba na umanong karelasyon ngayon si Kobe, matapos nga nitong talikuran ang kanilang relasyon ni Kyline. Patunay raw dito ang ilang larawan na kumakalat ngayon sa social media, na kung saan may kasama itong ibang babae, at hinala nga ng mga netizens ay ito marahil umano ang babaeng ipinalit ni Kobe kay Kyline. Galit na galit naman ang mga fans at mga supporters ni Kyline Alcantara kay Kobe Paras dahil sa ginawa raw nitong ito sa kanya. Bakit pa umano kailangang mangyari ito sa relasyon nila gayong kitang-kita naman ang sobra-sobrang pagmamahal ni Kyline para kay Kobe? May nais ka bang iparating patungkol sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong saloobin sa comment section at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.